Alam mo bang may mga tao na hindi natututong mabuhay mag-isa hanggang huli na? Yung mga taong buong buhay ay umasa sa presensya ng iba, sa asawa, sa anak, sa pamilya, at noong dumating ang oras na nawala ang lahat, hindi na nila alam kung sino sila. Akala mo malakas ka pa kasi may mga anak kang tatawagan, may mga apo kang bumibisita. Pero darating ang araw na tahimik ng bahay. Walang mga yabag, walang tawanan, at ang tanging maririnig mo ay ang tiktak ng orasan at ang huni ng hangin sa labas. Doon mo mapapansin na kahit ang dami mong minahal, matagal ka na palang hindi nakatira sa sarili mong mundo. Matagal mo na palang kinalimutan kung paano mabuhay mag-isa. Bakit ganito? Kasi lumaki tayo sa kulturang laging may kasama, laging may sandalan, at dahil doon, natutunan nating i-equate ang mag-isa sa malungkot. Pero hindi ba nakakatakot isipin na habang tumatanda ka, unti-unting lumiliit ang mundong ginagalawan mo? Yung mga kaibigan mo, may kanya-kanyang buhay. Yung mga anak mo, may trabaho, may pamilya, may mga problemang hindi na nila kayang ikwento sa'yo, at ikaw, nandyan pa rin. Umaasang tatawag sila, magme-message, o babalik para sabihin, "Ma, Pa, kumusta ka?" Pero minsan, hindi na. Hindi dahil hindi ka nila mahal, kundi dahil ganyan na talaga ang buhay. Ayon sa Philippine Population Commission, halos kalahati ng mga nakatatandang Pilipino ay patuloy pang nagtatrabaho kahit lampas animnapung taon na. At tatlumpung porsyento naman ang umaasa sa mga anak bilang pangunahing pinagkukunan ng pera. Ibig sabihin, sa bawat tatlong magulang, isa ang halos buong buhay umaasa sa tulong ng anak. Pero sino ba ang mag-aalaga sa iyo kung pati ang mga anak mo ay hirap na rin? Hindi mo ba napapansin, iba na ang panahon ngayon? Ang mga tao, abala. Ang mga anak mo may sariling laban, ang mga apo lumalaki na rin sa mundong mabilis, puno ng distractions at pangarap na iba sa kinalakihan mo. Kung hindi mo matutunang tumayo sa sarili mong paa ngayon, baka pagdating ang panahon, wala nang sasalo sa iyo. Masakit aminin, pero kailangan mong marinig ito. Darating ang panahon na kahit gustuhin ng mga anak mong alagaan ka, hindi nila magagawa. Hindi dahil hindi ka mahalaga, kundi dahil may sarili silang responsibilidad.
At kung hindi mo pa rin kayang mabuhay mag-isa, kapag dumating ang panahong yon, mabubulagan ka sa kalungkutan. Hindi mo maririnig ang tahimik na biyaya ng katahimikan, maririnig mo lang ang eko ng dating ingay na sanay kang kasama. Kaya bago pa maging huli, tanungin mo ang sarili mo. Kaya mo bang ngumiti mag-isa? Kaya mo bang kumain mag-isa nang hindi nalulungkot? Kaya mo bang matulog ng walang kasabay at magpasalamat pa rin pagkagising? Kung hindi mo pa kaya, doon mo palang makikita kung gaano kahina ang pundasyon ng sarili mong kaligayahan. Hindi mo kailangang hintayin ang pagtanda bago mo pag-aralan yan. Kasi habang bata ka pa, habang malakas ka pa, habang kaya mo pang maglakad ng mag-isa sa umaga, ngayon mo dapat sanayin ang sarili mong maging payapa kahit walang kasama. Kasi ang taong marunong mag-isa, hindi kailanman nagiging talunan. Ang taong sanay sa sarili ng katahimikan, hindi takot maiwan. At ang taong marunong magmahal sa sarili, hindi kailangang ipilit na may kasama para maramdaman ang halaga niya. Isipin mo to. Nung bata ka, natutunan mong maglakad mag-isa, kumain mag-isa, matulog mag-isa. Lahat ng yun ginawa mo bago mo nakilala ang mga taong mahal mo. Ibig sabihin, kaya mo pala mula pa noon. Pero habang lumaki ka, nakasanayan mong may umaalalay, may sumasalo, kaya nakalimutan mong kaya mong tumayo ng mag-isa. Ang pagtanda ay hindi pagbabalik sa kahinaan, ito ay pagbabalik sa lakas na nakalimutan mo. Kapag natutunan mong tanggapin na darating ang panahon na ikaw lang ang maiiwan, doon ka pa lang tunay na lumalakas. Hindi ko sinasabing itulak mo palayo ang mga mahal mo, hindi. Ang ibig kong sabihin, huwag mong itaya ang kapayapaan mo sa presensya ng iba dahil lahat ng bagay ay pansamantala. Ang mga taong kasama mo ngayon, darating at aalis. Ang mga tawag, titigil. Ang mga bisita, hihina. Pero kapag marunong ka ng mabuhay mag-isa, hindi mo kailangang matakot sa pagkawala dahil natutunan mo ng kompletuhin ang sarili mo. Kaya ngayon pa lang, habang nakikinig ka, subukan mong pumikit. Pakinggan mo ang tunog ng paligid mo. May tahimik na katahimikan dyan na hindi mo napapansin. Hindi ba? Nakakapanatag. Yan ang simula.
Yan ang tunay na buhay mag-isa. Hindi kawalan, kundi kalayaan. Ang mga taong natutunang magmahal ang sarili bago sila tumanda, sila ang hindi kailanman nauubusan ng kalungkutan. Dahil kahit iwanan sila ng lahat, alam nilang may kasama pa rin sila. Ang sarili nila at ang Diyos. Lumaki tayo sa paniniwalang ang pamilya ang sagot sa lahat. Bata pa lang tayo, tinuruan na tayo na huwag maiwan, huwag mahiwalay, huwag mag-isa, sama ka sa amin, huwag kang lalayo, dito ka lang sa bahay. At sa mga salitang ito, dahan-dahan tayong nasanay na hindi kumikilos ng walang kasama. Tila bang ang halaga natin ay nakadepende sa bilang ng taong nasa paligid. Pero ngayon tanungin mo ang sarili mo, kung wala na silang lahat, sino ka? Kaya mo pa bang tumayo, ngumiti, o mabuhay kung wala kang masasandalan? Ang kulturang Pilipino ay puno ng puso. Malalim ang ugat ng utang na loob at pakikisama. Kaya kapag may anak tayo, parang automatic na iniisip natin, balang araw sila naman ang tutulong sa akin. At totoo, hindi masama ang maghangad ng ganon. Pero may delikado sa ganitong paniniwala kapag ang pag-asa mo sa sarili mong kaligtasan ay nakatali sa ibang tao. Kasi ang oras at sitwasyon ng bawat isa ay nagbabago. Ang anak mong dating laging kasama mo, ngayon baka nasa ibang bansa na. Ang mga kapitbahay mong dating nagkakape tuwing umaga, matagal nang lumipat. Ang mga kaibigan mong dating kalaro sa bingo, isa-isa nang naglaho. Hindi mo namamalayan, ikaw na pala ang naiwan sa parehong upuan, sa parehong kwarto, sa parehong buhay. At sa gitna ng katahimikan, maririnig mo ang sariling buntong hininga. Sana pala, natuto akong mag-isa noon pa. Sa mga pag-aaral, ipinapakita na habang mas dumarami ang pamilyang Pilipino na nagkakahiwa-hiwalay dahil sa trabaho, migration o mga bagong responsibilidad, mas dumarami rin ang matatandang napipilitang mabuhay ng mag-isa. Pero may malaking pagkakaiba sa napipilitang mag-isa at kusang marunong mabuhay mag-isa. Yung una, puno ng takot. Yung pangalawa, puno ng kapayapaan.
Kapag natutunan mong tanggapin ang katahimikan bilang kaibigan, hindi ka na natatakot sa pag-iisa. Pero paano ka makakarating doon kung buong buhay mo ay nakaasa sa ingay ng ibang tao para maramdaman mong buhay ka? Maraming magulang ang hindi alam kung paano haharapin ang pagtanda. Dahil sa kanila, ang pagtanda ay ibig sabihin may mag-aalaga. Pero paano kung ang mga anak mo ay parehong may magulang din na aalagaan? Paano kung ang kinikita nila ay sakto lang para sa kanilang pamilya? Hindi mo kailangan sisihin sila. Ang totoo, mas lalong mapapalapit ang loob mo sa kanila kapag tinanggap mong hindi mo kailangan dumepende. Ang mga anak ay dapat alagaan habang bata, pero kapag tumanda na, dapat hayaan mo na rin silang mamuhay sa sariling paraan. Ang tunay na pagmamahal ay hindi pagsasakal, kundi pagpalaya. At kung kaya mong palayain ang mga anak mo mula sa bigat ng obligasyon, mararamdaman mo rin na gumagaan ang sarili mong dibdib. Ang mga matatanda sa mga probinsya, marami sa kanila'y marurunong pa ring magsaka, maglako, magluto, magtanim. Hindi dahil gusto pa nilang magbanat ng buto, kundi dahil gusto pa nilang maramdaman na kaya pa nila. Sa bawat kilos nila, may karangalan. Sa bawat pawis, may saysay. Kaya kung may natutunan ka sa kanila, iyon ay ito. Ang buhay ay hindi lang tungkol sa kung sino ang kasama mo, kundi kung paano mo pinipili na mabuhay kahit walang kasama. Sa bawat umagang bumabangon ka mag-isa, sa bawat hapunang mag-isang kumakanin habang nakikinig sa radyo, may tapang dyan. Tapang na hindi natutunan sa paaralan o sa simbahan, kundi sa buhay mismo. At kung minsan, sa tahimik na gabi, maririnig mo ang sarili mong tanong, anong silbi ng lahat ng ito kung mag-isa rin naman ako? Pero alam mo, doon nagsisimula ang sagot. Kasi kapag tinanong mo yan, ibig sabihin gising ka na. Ang tanong na yan, iyan mismo ang magtuturo sa'yo kung paano mabuhay ng totoo. Kasi ang mabuhay mag-isa ay hindi tungkol sa pagkakahiwalay, tungkol ito sa pagkakabuo. Kung dati ang kaligayahan mo ay nakadepende sa presensya ng iba, ngayon matututan mong hanapin iyon sa presensya ng sarili mo. Hindi mo kailangang iwasan ang pamilya mo o iiwan ang mga anak mo. Ang kailangan mo lang gawin ay palayain sila sa ideya na obligasyon nila ang kaligayahan mo. Dahil ang kaligayahan mo ay regalong dapat manggaling sa sarili mong puso. Kapag kaya mong ngumiti kahit walang bumabati, kapag kaya mong magsaya kahit walang yakap, kapag kaya mong magpasalamat kahit walang sumasagot, ibig sabihin, natagpuan mo na ang kapayapaan na kay tagal mong hanapin.
Kaya ngayon pa lang, habang malakas ka pa, simulan mong alamin kung sino ka kapag wala kang sandalan. Hindi para matakot, kundi para maging totoo. Kasi darating talaga ang panahon na ikaw na lang. Pero kung marunong ka na sa panahong iyon, hindi ka malulungkot, matatawa ka pa. Dahil maiintindihan mong sa dulo, hindi kailanman masamang mabuhay mag-isa. Ang masama ay mabuhay na hindi mo kilala ang sarili mo. Maraming tao ang takot sa katahimikan. Kasi sa katahimikan, naririnig nila ang mga tanong na pilit nilang tinatakbuhan. Masaya pa ba ako? May silbi pa ba ako? May nagmamahal pa ba sa akin? Kaya habang bata pa, sanay tayo sa ingay. T V, cellphone, trabaho, chismis, biyahe. Pero pagdating ng edad na unti-unti nang tumitigil ang lahat, doon mo mararamdaman kung gaano kalakas ang dating ng katahimikan. Para siyang ilog na dumadaloy sa loob mo. Hindi mo mapipigilan, hindi mo maititigil. Doon mo maririnig ang sarili mong puso na matagal nang humihingi ng pansin. Doon mo maririnig ang Diyos na matagal nang bumubulong. Anak, kumusta ka? Ang mabuhay mag-isa ay hindi parusa. Isa tong paanyaya. Paanyaya para makilala mong muli ang sarili mong nakalimutan mo habang abala kang magmahal ng iba. Sa bawat umagang mag-isa kang nagtitimpla ng kape, sa bawat gabing ikaw lang ang nagluluto ng hapunan, may pagkakataon dyan para makita mo kung gaano kalakas ang lakas na nasa loob mo. Ang iba, tinatawag nila itong kalungkutan. Pero kung tatanggapin mo ito ng may kababaang loob, malalaman mong ito pala ay katahimikan na may dalang karunungan. Tignan mo ang mga bundok. Nakatayo silang mag-isa, tahimik, matibay. Walang pumupuri sa kanila araw-araw pero andun pa rin sila, matatag, totoo, buhay. Ganon din ang taong marunong mabuhay mag-isa. Hindi kailangang pansinin, hindi kailangang purihin, basta humihinga, nagdarasal at nagpapasalamat, sapat na iyon. Ang tunay na kalayaan ay yung hindi mo na kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa kahit sino. Hindi mo na kailangang patunayan ang halaga mo. Alam mo na at sapat na iyon. Kapag natutunan mong yakapin ang sarili mong presensya, mararamdaman mong may kakaibang kapayapaan. Hindi na ito katahimikan na nakakatakot. Ito na ang katahimikan na nagbibigay liwanag. Ang dating takot na maiwan, nagiging lakas para magpatuloy. Ang dating lungkot, nagiging inspirasyon para alagaan ang sarili. Kapag kaya mong maupo ng mag-isa sa isang sulok, walang cellphone, walang musika, at maramdaman mong payapa ka pa rin, ibig sabihin, handa ka na sa anumang darating, maging pagtanda man o pagkawala.
May mga tao kasing hindi natutunang makinig sa sarili. Laging hinahanap ang boses ng iba. Ano bang gagawin ko? Anong sasabihin nila? Pero kapag natutunan mong mabuhay mag-isa, natutunan mo ring pakinggan ang tinig ng loob mo, ang tinig na matagal nang sinasapawan ng mundo. Diyan mo maririnig ang sagot sa lahat ng tanong. Diyan mo mararamdaman na kahit mag-isa ka, hindi ka kailanman iniwan ng Diyos. Ang buhay ay parang liwanag sa lampara. Habang malakas pa ang apoy, matutunan mong alagaan ito. Huwag mong hayaang ibang tao ang magsindi o magpundi sa iyo dahil kapag dumating ang panahon na wala ka nang makasama, yung apoy na yon ang magbibigay ng init sa iyo. At kapag natutunan mong ikaw mismo ang nag-aalaga ng liwanag mo, kahit mawala ang lahat, hindi ka mawawala sa sarili mo. Minsan, kailangan mo ring masaktan para maramdaman mong buhay ka. Ang pag-iisa ay hindi lang katahimikan, may kirot din. Pero tandaan mo, ang sakit na yan ay hindi parusa. Isa lang itong paalala na may puso ka pa, may emosyon ka pa, at kaya mo pang magmahal. Huwag mong taksan, damhin mo. Kasi sa bawat pag-iyak mag-isa, may nililinis. Sa bawat gabing walang kausap, may tinuturo ang kaluluwa mo. Kaya kung ngayon may natatakot kang mabuhay mag-isa, alalahanin mo ito. Lahat ng matatag na puno nagsimula sa isang buto. Lahat ng dakilang tao dumaan sa katahimikan at lahat ng may tunay na kapayapaan natutunang tanggapin ang sarili bago tanggapin ng iba. Ang pag-iisa ay hindi kakulangan. Ito ang unang hakbang patungo sa kabuuan. Kapag natutunan mong yakapin ang sarili mong presensya, mararamdaman mong ang totoo palang kasama mo ay hindi kailanman nawala. Ang sarili mo at ang Diyos na humihinga sa loob mo. Kapag natutunan mong yakapin ang sarili mong pag-isa, unti-unti mong mapapansin na hindi pala itong sumpa. Isa pala itong regalo. Sa bawat umagang ikaw lang ang nagtitimpla ng kape, may kakaibang saya sa pag-amoy ng unang singaw ng init. Sa bawat gabi na ikaw lang ang kumakain sa hapag, may katahimikan na parang yakap ng langit. Wala nang kailangang mag-usap, wala nang kailangang magpaliwanag. Ikaw lang at ang sarili mo. Totoo, payapa, buo. Diyan mo maiintindihan na ang mabuhay mag-isa ay hindi pagkawala ng mundo. Ito ay pagbabalik sa sarili. Marami ang nagugulat kapag natutunan nilang mamuhay ng mag-isa kasi doon nila nakikita kung gaano karaming bagay pala ang kaya nilang gawin. Ang mga lola na dati ay laging nakaasa sa anak para mamalengke, ngayon naglalakad mag-isa, bitbit ng maliit na eco bag at nakangiti pa.
Ang mga tatay na dati ay walang alam kundi trabaho, ngayon natutong magluto, maglaba, mag-alaga ng halaman. Ang dating bahay na tahimik, nagiging tahanan muli dahil ang may-ari nito ay muling natutong magmahal sa sariling presensya. Ang kalayaan ay hindi lang tungkol sa pera o sa katawan. Ang totoong kalayaan ay yung kaya mong magdesisyon ng hindi takot. Kaya mong tumawa kahit walang audience at kaya mong magpasalamat kahit walang tumitingin. Kapag dumating ka sa puntong yon, mararamdaman mong para kang ibon na unang beses nakalaya sa hawla. Hindi mo akalain na ganito pala kasarap huminga kapag wala ka nang inaalala, kundi ang kasalukuyan. May mga matatandang natutong maglakbay mag-isa. Isang araw, sumakay siya ng bus. Walang kasama. Bitbit lang ang maliit na bag at ilang pirasong tinapay. Nung una, takot siya. Pero nung makita niya ang araw na sumisikat habang tumatakbo ang bus, napangiti siya. Doon niya naintindihan, ang mundo, hindi pa pala tapos para sa kanya. Ang daming lugar, ang daming taong makikilala, at higit sa lahat, ang daming parte ng sarili niyang ngayon pa lang niya nakikilala. Ang mga ganitong sandali, hindi mo mararanasan kung palaging may kasabay kang inaasahan. May tatay naman na nawalan ng asawa at anak na parehong nasa ibang bansa. Sa halip na malugmok, nagtanim siya ng maliliit na halaman sa bakuran. Araw-araw, nagdidilig siya, naglilinis, nagluluto ng tsaa. Hanggang sa dumami ang halaman, dumami rin ang bumibisita para bumili. Hindi niya namalayan, may maliit na negosyo na pala siya at higit sa lahat, masigla ulit ang araw-araw niya. Minsan, sabi niya, ang pagtanda pala parang pagtatanim din. Kung anong itinanim mong ugali sa sarili mo noong bata ka, yon ang aanihin mo pag matanda ka. Ang taong marunong mabuhay mag-isa ay hindi nangangailangan ng papuri, pero kadalasan sila ang pinakapayapa. Habang ang iba ay abala sa paghahanap ng kasama, sila ay abala sa pagkilala sa sarili. Habang ang iba ay takot sa tahimik na gabi, sila ay nagpapahinga sa ilalim ng buwan, nakatingin sa bituin at sinasabing, "Salamat, nandito pa ako." At totoo, minsan mararamdaman mong may kirot pa rin, may lungkot pa rin, pero iba na ang timpla. Hindi na ito lungkot ng kawalan, kundi lungkot na may karunungan. Isang paalala lang na dati kang may minahal at hanggang ngayon kaya mo pa ring magmahal, kahit sa sarili mo. Sa bawat araw na pinipili mong bumangon nang walang nagtutulak sa iyo, nagiging panibagong tagumpay yon. Sa bawat gabi na natutulog kang payapa kahit walang pasabay, iyon ay tagumpay din.
Kasi sa totoo lang, ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng taong kasama mo, kundi sa lalim ng kapayapaang nadarama mo kahit mag-isa. Ang taong marunong mabuhay mag-isa, hindi kailanman mawawalan ng direksyon, kasi ang ilaw nila ay nasa loob na. At habang lumalalim ang gabi, habang unti-unti mong tinatanggap ang katahimikan bilang kasama, mapapansin mong bumabagal din ang tibok ng puso mo. Hindi sa pagod, kundi sa kapayapaan. Parang sinasabi ng katawan mo, "Salamat, natutunan mong alagaan ako." Ang bawat kulubot sa balat, nagiging mapa ng mga aral. Ang bawat pilit na paghinga, nagiging paalala na buhay ka pa. At sa dulo ng bawat araw, mararamdaman mong wala ka palang kailangang habulin. Dahil lahat ng kailangan mo, nahanap mo na sa loob mo. Ang gantimpala ng taong marunong mabuhay mag-isa ay hindi yaman, hindi papuri, kundi kapayapaang hindi mananakaw. Kapag naabot mo yan, kahit mawala ang lahat, hindi ka mawawasak dahil ang pundasyon mo ay hindi tao, hindi bagay. Ang pundasyon mo ay ang sarili mong kakayahang magmahal ng walang kondisyon. Sa ganitong paraan, kahit anong edad mo, bata o matanda, mananatili kang buo. Lahat tayo ay daraan sa panahong unti-unting tatahimik ang mundo. Darating ang araw na wala ka nang kailangang patunayan, wala ka nang kailangang habulin, at wala ka nang kailangang hintayin. Doon mo marirealize kung gaano pala kabigat ang mga taon na ginugol mo sa kakaisip kung sino pa ang mananatili, kung sino pa ang magmamahal, kung sino pa ang mag-aalaga. Pero sa punto ngayon, kapag natutunan mong ngumiti mag-isa, doon mo rin mararanasan ang kakaibang uri ng kalayaan. Ang buhay ay hindi kompetisyon ng kung sino ang may pinakamaraming kasama, kundi kung sino ang may pinakamaraming kapayapaan sa loob. Kapag natutunan mong tanggapin na may bagay talagang mawawala, hindi ka na matatakot sa pagkawala. Kapag natutunan mong pahalagahan ang sarili mong oras, hindi mo na hahanapin ang atensyon ng iba. At kapag natutunan mong mahalin ang sarili mo, hindi mo na kailangang manghingi ng pagmamahal sa sino man. Kaya kung naririnig mo ito ngayon, huwag mong hintayin na dumating ang araw na mapipilitan ka na lang mabuhay mag-isa. Simulan mo na ngayon, habang may lakas ka pa, habang malinaw pa ang mata mo, habang kaya mo pang tumawa. Sanayin mong maging masaya sa simpleng bagay. Yung amoy ng kape, init ng araw sa umaga, tunog ng ulan sa bubong, tawanan ng mga bata sa labas kasi darating ang panahon na yan lang ang mga bagay na tunay na magpapaalala sa'yo kung gaano kaganda ang mabuhay.
Kung may mga anak ka, mahalin mo sila. Pero huwag mo silang itali sa pangako ng pag-aalaga. Hayaan mong mamuhay sila ng malaya tulad ng gusto mo ring maging malaya. Sabihin mo sa kanila, "Anak, huwag mong intindihin ang pagtanda ko. Ang gusto ko lang, masaya ka. Ako, bahala na ako sa sarili ko." At kapag nagawa mong sabihin yan ng taos-puso, mararamdaman mong gumagaan ang lahat kasi doon mo papatunayan sa sarili mo na totoo, kaya mong mabuhay mag-isa, hindi dahil wala kang kasama, kundi dahil buo ka na sa loob. Ang pagtanda ay hindi dapat kinatatakutan. Ito ay panahon ng pagbabalik. Pagbabalik sa sarili, sa katahimikan, sa Diyos. Lahat ng ingay na tinakbuhan mo noon, mawawala. Lahat ng galit, sakit at pagod lilipas. At ang matitira na lang ay ang puso mong marunong ng magpasalamat sa bawat araw. Doon mo makikita na ang pag-iisa ay hindi kailangang malungkot. Ito ay biyaya na magtuturo sa iyo kung paano makinig muli sa buhay. May mga umagang gigising ka at mapapansin mong tahimik ang paligid, pero ang loob mo ay masigla. Dahil alam mong kaya mo. Kaya mong maglakad, kaya mong ngumiti, kaya mong magmahal ng walang kapalit. At kahit wala kang kasama, mararamdaman mong hindi ka talaga nag-iisa. Dahil sa bawat hakbang mo, may Diyos na kasama. Sa bawat hinga mo, may alaala ng mga minahal mo. Sa bawat tibok ng puso mo, may pag-asa na hindi pa tapos ang kwento mo. Kaya kung may natutunan ka sa video na ito, sana ito yon. Huwag kang matakot mabuhay mag-isa. Dahil sa dulo, hindi naman tayo talaga nag-iisa. Ang ating mga kaluluwa ay konektado sa lahat ng minahal natin, sa bawat taong tinulungan natin, sa bawat halakhak at luha na pinakawalan natin. Ang katahimikan na kinatatakutan mo, yan mismo ang tahanan na matagal mo nang hinahanap. At kung nararamdaman mong tama ang mga salitang ito, huwag mo lang itong pakinggan. Gamitin mo ito. Simulan mo nang maging mabuti sa sarili mo. Simulan mo nang mag-ipon, maglakbay, magdasal, ngumiti at magpasalamat. Sanayin mong maging masaya ng walang dahilan kasi yan ang sikreto ng mga taong hindi kailanman naluluma ang edad. Kung nakarating ka rito, ibig sabihin handa ka nang magsimula muli. Handa ka nang yakapin ang sarili mong katahimikan. At kung naramdaman mong may kapayapaang dumaloy sa loob mo, pakishare ang video na ito sa taong alam mong kailangan ding marinig ito. Mag-subscribe ka sa Tagalog Forever Young para sa mga kwentong magpapaalala sa iyo na ang pagtanda ay hindi katapusan. Ito ay bagong simula. Dahil ang taong marunong mabuhay mag-isa bago tumanda, siya ang taong mananatiling bata sa puso hanggang sa huling araw ng kanyang buhay.